What's up mga mare? For today's video nga pala mga mare is ipapakita ko sa inyo yung before and after na aking pipinturahan dito sa aming salas. Yes mga mare, magdi-D I Y po tayo ngayon dahil wala tayong budget pang paggawa or ano, kaya magdi-D I Y muna tayo. And so kung makik-, ayan, so kung makikita nyo mga mare, ayan, ito na siya yung napinturahan ko. Syempre, pero bago yan, sisimulan muna natin yan sa umpisa mga mare. O, diba, grabe agad ang transformation. Sana all ganyang kabilis gumalaw mga mare. Pero syempre, hindi pwede yun. So, ito na nga mga mare. Umpisa na nga muna natin magpintura. Yun nga pala, maganda nga palang klase ng pintura na nabili ko mga mare. Kasi ano siya, bukod sa walang amoy is, ano na siya, waterproofing na siya mga mare. Pwede siya sa bakal, pwede sa kahoy, and then pwede rin siya sa semento mga mare. And ang kagandahan nga pala dito sa pintura mga mare is wala siyang amoy. Kaya kung may bibis naman kayo sa bahay nyo, don't worry mga mare kasi wala siyang amoy. Hindi siya matapang and hindi siya masakit sa ilong mga mare. And ang gandahan dito mga mare is mabilis siyang mat mabilis siyang matuyo mga mare. And so ayun na nga, dahil wala nga tayong budget sa pampagawa, kaya tayo na lang muna for today's video ang mag-D D I Y mga mare. At dahil nga sa maliit lang naman tong mini sala namin mga mare, kaya ako na lang ang nag-decide para magpintura dito mga mare. White nga pala yung napili ko kasi para maaliwalas or malinis siyang tingnan sa ating mga paningin mga mare. Diyos ko mga mare, kung titingnan nga natin sa video is napakadali lang talaga magpintura, pero hindi nyo alam mga mare, masakit talaga siya sa braso. Kaya salute naman ako sa mga pintor natin dyan na nagtsatsaga sa initan, makapagpintura lang sila. Salute po ako sa inyo mga sir, mga hindi talaga biro ang pagpipintura mga mare, kaya salute po ako sa mga nagtatrabaho dyan. Kumita lang ng pera sa initan mga mare. Diyos ko, grabe ang alay dito mga mare. Ito lang yung pipinturahan ko mga mare. Sobrang nakakangalay nga sa braso, pero dahil ginusto ko to, kaya no choice tayo mga mare. Pagpatuloy na natin ang ating nasimulan, char.
So, ayan mga mare, ito na pala yung final look ng ating mini sala mga mare. Ayan, lumiwanag na siya compared sa unang wala pang pintura. Ayan, yan lang naman ating ganap for today's video. Thank you for watching. Bye!